Andito ako ngayon sa aking resort. Bali, ito yung aking ipinapagawa ngayon dito. Nagbabakod. Hindi pa tapos. Ayan, bali maglalagay tayo dito ng garahe. Hanggang doon sa dulo na yun. Ito yung kita ko sa YouTube, unti-unti kong pinapagawa dito sa aking private resort. So ito pang sarili lang ng pamilya namin. Itong ginawa kong ito. So hindi ko ito pinapaupahan. Pang sarili lang ito kapag nagbabakasyon kami dito sa bayan ng Tiaong, Quezon. So ito, inaayos ko na ito at ihahalo block ito hanggang doon. Ayan, ihahalo block lahat yan. Kaya lang unti-unti rin kasi hindi naman bigla yung pagkita sa YouTube, hindi naman din kalakihan. So paunti-unti rin na inaayos. Dito rin ako nagba-vlog sa pag-welding, ayan. Binablog ko kasi ako araw-araw nagba-vlog. Hindi po pwedeng hindi ako mag-upload araw-araw kasi ako nga nasa tutorial ng pag-welding, paggawa ng sasakyan. Kaya tuwing Sabado, Linggo, andito ako sa aking private resort. Medyo paunti-unti lang yung gawa ko dito. Basta nagsahod sa YouTube, dito ko dinadala, dito ko ginagastos. Ito na yung natapos namin.